Kumusta mga kapatid? Alam mo, may mga pagkakataon sa buhay na akala natin, safe na safe na ang mga tinatago natin. Yung mga maling nagawa, mga salitang nakasakit, o mga desisyong alam nating hindi tama. Pero sa mabuting balita ngayon, may malinaw na paalala si Jesus. Walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Huwag kang matakot, hindi ito pananakot kundi isang pangako ng katotohanan. Sa mundong puno ng pagkukunwari, sinisigurado sa atin na sa huli, ang liwanag at katotohanan ang laging mananaig. Darating ang araw kung kailan lahat ng sikreto ay mabubunyag at makikita ang tunay na laman ng ating mga puso. Kaya nga, sabi ni Jesus, mag-ingat kayo sa lebadura ng mga Pariseo. Ano ba itong lebadura na ito? Ito ay ang pagpapaimbabaw o hipokrisiya. Tulad ng lebadura, maliit lang sa simula pero kayang paalsahin at baguhin ang buong masa. Ganyan din ang pagkukunwari. Nagsisimula sa isang maliit na kasinungalingan pero unti-unting sinisira ang buong pagkatao natin. Kaya ang panawagan ay maging tapat sa salita, sa gawa at lalo na sa ating puso. Pero kasabay nito, binigyan din tayo ng kapanatagan. Sabi niya, huwag kayong matakot. Oo, may mga taong kayang manakit ng pisikal, manghusga o manira sa atin. Pero ang dapat lang nating katakutan ay ang Diyos na may hawak ng ating kaluluwa at buhay na walang hanggan. Kung ang puso mo ay nasa tamang landas at totoo ka sa Kanya, wala kang dapat ikatakot sa sasabihin ng iba. Wala kang kailangang itago. Pakinggan mo ito, sabi niya, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. Isipin mo, yung mga maliliit na ibon na maya, ni isa sa kanila ay hindi niya pinapabayaan. Tayo pa kaya na nilikha ayon sa kanyang sariling wangis? Bawat hibla ng buhok mo, bilang niya. Bawat patak ng luha mo, nakita niya. Bawat bulong ng puso mo, dininig niya. Ganyan ka kahalaga. Kaya, kapatid, huwag kang mangamba. Kung may mga sikreto kang nagpapabigat sa iyo, ilapit mo sa Kanya. Humingi ka ng tawad at siya mismo ang magpapalaya sa iyo. Ang pagiging totoo sa Diyos ang pinakamatamis na kalayaan. Sa araw na ito, tanungin natin ang ating sarili. May tinatago ba ako sa dilim? Nagkukunwari ba ako para maging katanggap-tanggap sa iba? Natatakot ba akong manindigan sa katotohanan? Tandaan mo, ang Diyos na nakakakita ng lahat ay siya ring Diyos na handang magpatawad. Ang pagsisisi at pagiging totoo ang daan patungo sa kapayapaan. Kapag pinili mong maging totoo, ang Diyos mismo ang magiging panangga mo laban sa lahat ng takot. Salamat sa panonood. Kung napukaw ang iyong puso, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-comment ng Amen. At syempre, mag-follow ka na rin para sa iba pang pagninilay. Hanggang sa muli.